Hi guys! Good afternoon! Kainan na. Ito yung aking pagkain. Papakita ko sa inyo, guys. Ito oh, Chinese cabbage na may ano siya, oyster sauce. Steam ko siya. Tapos, ito naman, yung fried fish. At syempre, ito ang kanyang kasama. Sobra ko kahapon, bagoong. At ang rice. Yan. Tapos, syempre, hindi nawawala yung ating Coke. Love, love na love ko ito. Okay, guys. Let's eat na. Thank you for watching. Ayan, oh, naglagay na ako ng may ice. Sarap. Kainan na, guys. Yummy, yummy. Thank you for watching. See you next video. Bye.